Ang lupit na laban, grabing dalawa na to. Walang sumusuko tong dalawang gagamba na to. What's up mga idol? Natay paglabanon karon na damang mga idol, pula o itom, pili na kayo mga idol, parehas lang to kalaki. Ito mga idol, oh, tingnan to mga idol, tingnan natin to yung laban tong dalawan to. Napakagandang laban to sa tingin ko mga idol, parehas na parehas lang, parehas. Ayan na, umpisahan na natin ang laban mga idol. Ayun, alo, grabe, ang tatapang ng dalawa na tong gagamba na to. Iba talaga tong dalawa na to, red saka black. Ayun, napuwit ang red mga idol. Pero hindi pa rin siya sumusuko mga idol. Kumakagat pa rin. Ayan, hindi pa rin sumusuko yung black natin. Ayan mga idol. Ang lupit talagang dalawa. Kagat na kagat at yung red na naman ang nakagat mga idol. Grabe, solid. Hello, walang tumatakbo sa dalawa na to. Calinan line, Davao line to mga idol. Local G. Ah, grabing mga gagamba to mga idol. Ang lupit, walang sumusuko. Walang tumatakbo. Grabing gagamba. Alo. Solid na solid. Grabe itong mga gagamba to. Isog ayo. Gusto pa rin kumakagat yung red mga idol. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Huwag kang tumakbo, dito lang tayo. Huwag kang tumakbo. Anong akala mo? Yun, nakatama ang red mga idol. Ito pa. Ayan, nakatama ulit. Ayan ang black mga idol. Wala na, wala nang lakas. Sa tingin ko, draw tong laban na to. Pero gandang labang dalawa mga idol, walang umaayaw. Ang lupit ng gagamba na to. Marami pong salamat sa inyo. God bless at all.